Tuluyan nang nagpakasal ang tatay ni Paul Salas na si Jim Salas sa longtime partner nito na si Ai Alex. Ang nalaman ng pagpapakasal ng tatay na aktor na i-post ito mismo ni Paul sa kanyang Instagram account. Sa kanyang caption, sinabi ni Paul na blessed siya na ma-witness ang pagpapakasal ng kanyang magulang dahil bihira umano itong mangyari, sabay pasalamat nito sa Panginoon at binati ang mga bagong kasal. Si Jim na dating Universal Motion Dancer ay matagal nang hiwalay sa nanay ni Paul na si Michelle Solinap. Sa interview kay Paul, dati sinabi nito na may trauma siya sa paghiwalay ng kanyang mga magulang dahil fourteen anyos lamang siya noon. Alam niya raw na may mali pareho sa kanyang parents kaya't naghiwalay ang mga ito, pero naayos na raw ng mga ito ang kanilang paghiwalay kaya't masaya na rin siya. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todo ng lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.